Hi mga kauni, for today's vlog nga guys is may bago akong tutorial sa inyo kung saan is pwede na kayong mag-block ng hindi niya nalalaman. Yung mga friends nyo ba na annoying friends na lagi bang uh, ayaw nyo makita sa newsfeed nyo is lagi o kaya lagi mga nagko-comment na ayaw nyo na silang makita is pwede nyo silang uh, i-unfriend nang hindi nila nalalaman or uh, kumbaga um, i-block nang hindi nila nalalaman na ina-unfriend mo sila. So po pwedeng po pwede yan guys dito sa ituturo ko sa inyo. Simple lang naman ito guys, pero make sure lang guys na lagi nyong naka-update yung uh, Facebook nyo para naman updated kayo sa mga bagong future at saka para hindi kayo mahirapan hanapin yung uh, gamitin yung ating Facebook. So punta lang tayo ngayon sa ating uh, ayan, dito sa ating Play Store, and then hanapin nyo lang dyan guys yung uh, Facebook nyo. Kung naka-update naman yung Facebook nyo guys is good. Kung hindi naman guys is update nyo na. Kapag naka-update yan guys, mapupunta ka na dito sa Facebook mo at hanapin mo na yung gusto mong i-block or kung gusto mong uh, ayaw mong makita na uh, friend mo. So ito guys, meron akong friend. So hindi pala siya nakikita. So binablock siya ni, ni ng pag binibidyohan mo yung friend mo. And then makikita mo sa profile mo guys, i-click mo lang yung friend at lalagay yung dito yung take a break. So hindi mo siya kailangan i-unfollow o kailangan siyang i-unblock. Is it ang i-click mo lang guys is yung take a break, and then makikita nyo guys yung mga uh, message dyan. So kung ano yung gusto nyo, yung ayaw nyo siyang makita sa newsfeed nyo at siya naman hindi kayo makikita sa newsfeed niya. Para na rin kayong hindi friend, pero mag-friend pa rin kayo kasi hindi nyo na sila nakikita. So ang gagawin nyo guys is i-click nyo yung pangalawa guys tayo. So ang sabi dyan is limited when you see Joy profile. So ibig sabihin hindi mo na siya makikita sa profile mo or kapag isa-search mo siya hindi na siya lalabas. So pangalawa guys is ito naman, uh, hide your post from Joe profile. So yung mga post mo naman is hindi rin niya makikita unless na lang itatag mo siya. Kahit na friends ng friend mo eh, at shinare mo yung post mo, hindi niya yun makikita guys. So unless na lang itatag mo siya. O diba? Para na rin kayong uh, hindi mag-friend kapag ganyan. Tapos isi-save nyo lang guys. So diba? At friend pa rin kayo pero hindi niya na kayo nakikita or nakikita sa newsfeed at siya hindi niyo rin siya nakikita sa newsfeed niyo. So ganyan yung gagawin niyo kapag ayaw niyo nang makita yung friend niyo sa newsfeed niyo. Kasi minsan diba may ano, lalo na ngayon yung mga politics na nangyayari sa bansa natin. So diba meron kayong mga friends na laging share lang share, eh hindi niyo bet yon. So kaya ganyan na lang yung gawin niyo. Huwag niyo silang i-unfriend. Kung bagkus gawin niyo is isama niyo na lang sila sa take a break para hindi niyo sila makita sa newsfeed nyo. So, di, diba, sundan nyo lang yung tutorial ko at makukuha nyo yan. So, guys, yun lang guys. Thank you for watching.